Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Dahil sa kahirapan ng buhay, may mga desisyon tayong kailangang gawin, kahit pangalabag ito sa ating kalooban. Mga desisyon na akala natin ay makakatulong sa ating pamilya para maiahon sila sa kahirapan. Ngunit ang hindi natin alam ay hindi pala ganun kadali ang magsakripisyo. Lalo na't wala tayo sa maayos na kalagayan. Pero para sa pamilya, ay kaya nating tiisin ang lahat ng yon. Kahit pa nga ang totoo, ay sobra na tayong nahihirapan. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Liza. Isa akong ina na walang pinangarap kundi ang magandang buhay para sa aking mga anak. Ayoko kasing maranasan nila ang hirap na naranasan ko nung bata pa ako. Kaya naman, nang magkaroon ako ng pagkakataon na magtrabaho sa ibang bansa, ay sinunggaban ko na yon, alang-alang sa kapakanan nila. Noong una ay tutol pa nga ang aking asawa sa desisyon kong iyon. Dahil natatakot raw siya na baka mangyari sa akin ang mga nababalitaan niya sa TV. Pero dahil porsigido talaga ako na umasenso ang buhay namin, ay kinumbinsi ko siya para lamang payagan niya ako. May trabaho naman sa Pilipinas ang asawa kong si Limuel. Ngunit dahil sa lima ang aming mga anak at lahat sila ay nagsisipag-aral, hindi nagiging sapat ang sahod nito. Kung minsan tuloy ay nakakautang kami, hanggang sa magkabaon-baon na rin kami sa kakautang. Kaya naman nang mangyari yon ay wala na ring nagawa si Limuel, kundi payagan akong tulungan siya. Ang gusto pa nga niya nung una ay sa Pilipinas na lang rin ako magtrabaho. Ngunit nang wala akong mapasukan, ay napapayag ko na rin siya na sa ibang bansa ako makipagsapalaran. Napagkasunduan rin namin na pansamantala ay iiwan muna namin ang aming mga anak sa aking biyanan na magulang niya. At habang wala ako, ay doon daw muna sila titira. Nang sa ganon ay hindi raw sila mahirapan. Pumayag naman ako sa ganong setup nila. Dahil alam kong makabubuti rin yon sa aming mga anak.
Lalo pa nga't mga bata pa ang mga ito at kailangan pa talaga nila ng kalinga ko. Ngunit dahil sa sitwasyon namin sa buhay, ay kailangan ko talagang makipagsapalaran. At kahit mahirap para sa akin yon, ay handa akong magtiis para lang sa ikabubuti ng aming mga anak. Mabilis na lumipas ang araw, hanggang sa dumating na ang oras ng pag-alis ko. First time na malayo ako noon sa aking pamilya. At ganun pala ang feeling kapag nalalayo sa ating mga minamahal. Nagtatalo noon ang puso at isip ko. At talaga namang napaiyak pa ako dahil sa bigat ng loob kong iwanan sila. Ngunit sa pag-alis kong yon, ay baon-baon ko ang pag-asa na mababago ko ang buhay ng mga anak ko. Kaya naman, pinilit kong magpakatatag noon, alang-alang sa kanila. Halos may 10 oras yata ang itinagal ng biyahe namin bago makarating sa bansang pupuntahan ko. Pagdating naman sa airport ay may kabayang babae ang sumundo sa akin doon. At sila na raw ang bahalang maghatid sa akin patungo sa pamilyang pagtatrabahuhan ko. Mabait naman si Ate Esther na siyang nag-assist sa akin. Sa katunayan ay marami pa nga siyang bagay na ikwinento sa akin upang magpalakas ng loob ko. Habang kakwentuhan ko naman siya, ay para bang bigla tuloy akong nabuhayan ng loob. Subalit nang dalhin na ako nito sa magiging amo ko, ay tila nakaramdam naman ako ng kaba. Lalo pat nakita ko kung gaano kalaki ang bahay na lilinisan ko. Pagkahatid sa akin nito ay agad rin niya akong iniwan dahil marami pa raw siyang kailangang gawin. Iwinelcome naman ako ni Madam sa bahay nila at pagkatapos ay ipinakilala sa pamilya niya. Itinuro rin nito sa akin ang mga dapat kong gawin sa bahay niya na hindi ko alam kung makakaya ko ba. Sa unang araw na pagtatrabaho ko sa bahay na yon, ay para bang ang bigat-bigat ng pakiramdam ko. Naisip ko naman noon na baka naho-homesick lang ako. Lalo pa nga't kalimitan ay ako lang mag-isa ang naiiwan sa bahay nila. Pumapasok kasi sa eskwelahan ang dalawang anak ni Madam. At sila namang mag-asawa ay parehong nagtatrabaho.
Sa totoo lang ay may kabaitan naman ang pamilyang napuntahan ko. Yun nga lang, may pagkamahigpit sila dahil raw sa ginawa ng dati nilang katulong. Kaya naman pinagbawalan nila akong gumamit ng cellphone na hindi ko naman tinutulan. Sa paglipas pa ng mga araw, ay unti-unti ko na ring nakabisado ang mga trabaho ko sa bahay. Sa katunayan, ay napagluluto ko na nga sila ng mga pagkain nila na siyang ikinatuwa naman ni Madam. Buong akala ko nga noon ay maswerte na ako sa pamilyang napuntahan ko. Dahil maayos naman ang naging pakikitungo nila sa akin. Ngunit simula nang tumira ang kapatid ni Madam na si Sir Mahmood, ayun na ang naging simula ng pagbabago ng buhay ko doon. Isang pulis si Sir Mahmood at binata ito. Sa unang pagkakakilala ko pa lang sa kanya ay para bang may kakaiba na akong naramdaman na hindi ko pa noon maipaliwanag. Ibang-iba kasi ang ugali nito sa mag-asawang amo ko. At kung mag-utos ito, ay daig pa talaga niya ang dalawa. Wala naman akong magawa noon kundi sundin lang siya. Kahit pa nga kung minsan ay natatakot na akong lumapit sa kanya. Kaya naman sa tuwing nasa bahay ito, ay dumidistansya talaga ako rito. Dahil baka mamaya ay ano na lang ang gawin nito sa akin na hindi ko naman ipinagkamali. Isang araw, habang ako na lang ang naiwang mag-isa sa bahay, ay biglang dumating si Sir Mahmood. Napansin ko namang tila masaya ito. At nang makita niya ako na naglilinis sa sala, ay agad itong bumati sa akin. Tanging ngiti lang naman ang itinugon ko sa kanya. At pagkatapos ay nagpatuloy na ako sa paglilinis. Ngunit nang sabihin nitong linisan ko rin daw ang kwarto niya, ay doon na ako kinabahan. Liza, when you finish cleaning here, you can be next my bedroom, okay? Anya nito sa akin. Okay, sir. Tanging naisagot ko lang naman dito.
Buong akala ko nga noon ay aalis pa ito. Pero hanggang sa natapos na akong maglinis ay hindi pa rin ito lumalabas ng kwarto niya. Narinig ko na nga lang na tinatawag na niya ako. Pero nang mga sandaling yon ay para bang ayaw pumasok ng mga paa ko sa kwarto niya. Nakailang tawag din si Sir Mahmood sa akin bago ko ito puntahan sa kanyang kwarto. At pagdating ko doon, ay nakita ko namang nakahiga ito habang nanonood ng telebisyon. Come in, Liza. Malawak ang pagkakangiting sabi nito sa akin. Pumasok naman ako sa loob. At pagbungad ko pa lang sa pinto, ay naamoy ko na ang panlalaking pabango nito. Dahilan para yata mahilo ako. Hindi ko naman iyon ipinahalata kay Sir Mahmood. Bagkus ay patuloy lang ako sa paglilinis. Ngunit nang hindi na ako makatagal, ay para bang tila nagdilim na lang ang paningin ko. Hanggang sa nawala na nga ako ng malay. Noong mga oras na yon, ay wala na akong kamalayan pa sa mga nangyari. Nagising na nga lang ako na wala ng saplot sa katawan, habang katabi si Sir Mahmood. Hindi ko naman alam noon kung ano ang aking gagawin. Dahil hindi ko talaga inaasahan na mangyayari sa akin yon. Nang tanungin ko naman ito, ay tanging ngisi lang ang itinugon nito sa akin. At ni isang salita ay wala itong nasabi. Agad naman akong bumangon sa kama niya at dali-daling nagbihis. Nang lumabas ng kwarto nito, ay dumiretso muna ako sa aking kwarto upang doon na mag-iiyak. Napahagulgol talaga ako sa nangyari sa amin ni Sir Mahmood. Dahil kahit hindi umamin ito, ay alam kong may nangyari talaga sa amin. Subalit ng mga sandaling yon, ay natatakot naman akong magsumbong sa aking mga amo. Kung kaya't binaliwala ko na lang din ang pangyayaring yon. Mabilis na lumipas ang panahon. Hanggang sa kinalimutan ko na lang ang masamang nangyari sa akin. Tutal naman ay umalis na rin sa bahay nila Madam si Sir Mahmood. At mukhang hindi na ito babalik pa. Kaya naman buhat noon ay naging payapa na rin akong nagtrabaho sa bahay na yon. Sapagkat kahit papano ay nabawas-bawasan ang alalahanin ko.
Ngunit nang magbakasyon sila madam sa ibang bansa, ay hindi ko naman akalain na babalik si Sir Mahmood. At sakto pang wala nun ang aking mga amo. Kaya naman hindi ko nun alam ang aking gagawin. At wala akong nagawa kundi papasukin ito. Dahil ayoko namang magkaproblema pa ako sa kanya. Nang makita naman ako nito, ay bigla na lang niya akong niyakap. Na animo ba'y miss na miss niya ako. Sir, please, don't touch me. Wika ko dito. I'm sorry, Liza, but I want you to know that I really miss you. Pahayag naman nito. Nang mga sandaling yon ay hindi ko alam kung bakit ganun na lang ang pakiramdam ko. Sa pagkakaalam ko kasi ay galit ako rito. Ngunit nang bigyan niya ako ng alahas, ay para bang nagbago ang nararamdaman ko sa kanya. Noong una ay ayoko pa nga sanang tanggapin yon. Pero nang pilit niyang isuot sa akin iyon, ay hindi ko na rin ito napigilan pa. Lalo na't ngayon lang ako nakapagsuot ng ganon. Pagkatapos naman noon ay hinalikan ako ni Sir Mahmood sa aking labi. Hindi naman ako nakatanggi pa sa ginawa niyang yon. Dahil pakiramdam ko ay nasarapan na rin ako sa sensasyong ipinadama niya sa akin. Kaya naman napahawak na rin ako noon sa batok ni Sir Mahmood. Hanggang sa natagpuan ko na lang ang aking sarili na gumaganti na sa bawat haplos na ipinadadama sa akin nito. Hindi ko na nga rin namalayan pa noon na nadala na pala niya ako sa kanyang kwarto at doon pinagsaluhan ang mainit na eksena. Sa katunayan, ay parang mag-asawa pa nga kami noon na nag-honeymoon dahil sa pagkasabik sa isa't isa. Simula noon, ay lihim kaming nagkaroon ng relasyon ni Sir Mahmood. At sa tuwing wala ang aking mga amo, ay doon kami gumagawa ng milagro. Sa totoo lang, ay aaminin ko sa aking sarili na nagkaroon na rin ng puwang sa puso ko si Sir Mahmood. Ngunit alam kong mali iyon at walang patutunguhan ang relasyon namin yon. Kaya naman nang matapos ang kontrata ko, ay tinapos ko na rin ang ugnayan ko rito. At kahit mabigat man ang aking loob na iwanan siya, ay pilit ko iyong tiniis. Dahil alam kong may pamilya akong naghihintay sa akin sa Pilipinas.
Ngunit pag-uwi ko naman, ay hindi ko akalain na mag-iiwan ng alaala sa akin si Sir Mahmood. At labis talaga akong nanlumo nang makonfirma kong buntis ako. Bago kasi ako umuwi, ay wala naman akong nararamdamang kakaiba. Kaya halos hindi talaga ako makapaniwala noon na mabubuntis ako nito. Nang malaman naman iyon ng aking asawa, ay labis itong nasaktan. Pero imbes na iwanan at hiwalayan, ay buong puso pa rin niya akong tinanggap. Hindi ko nga rin akalain noon na maging ang pinagbubuntis ko ay tatanggapin niya. Kaya naman labis-labis talaga ang pasasalamat ko rito. Alam ko kasing bibihira lang sa lalaki ang ganun sa asawa ko. Kung kaya't nangako ako sa kanya na hinding-hindi ko na uulitin pa ang kasalanan kong iyon. Buong puso naman akong pinatawad ni Limuel. At simula noon ay namuhay na kaming magkakasama at masayang pamilya. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Liza at ito ang kwento ng buhay ko.